Boss, di ba ikaw yung nagsasakay ng ano, ng mga umaangkas sa'yo?
Umaangkas?
Oo.
Ah bro, bakit?
Napapanood kita sa Visa, ano eh, sa Facebook.
Gusto mo rin ba umangkas?
Pwede ba, boss?
<laughs>
Bagal lang naman nata yung motor mo na yan eh. Bagal lang naman nata yung motor mo na yan eh. Ilang sisiban?
636 bro. Mukha bang mabagal?
Mabagal lang yan, boss.
<laughs> Bakit, may motor ka ba?
Meron, boss, kaso eh, naka-sidecar yun, pero umaangat yung sidecar ng boss. Pero umaangat yung sidecar ng boss.
Sa tingin mo kapag ka umangkas ka, hindi ka malulula?
Di yan, boss. Mabagal lang yan, boss.
Mabagal.
Kayang-kaya ko yan, boss.
<laughs> Kaya-kaya mo? Taga saan ka ba?
Dito lang, boss, sa Pascual.
So andito pala kami bro Chacho sa San Pascual Elementary School. Kung taga rito ka, comment mo naman, and kung hindi, comment mo kung taga saan ka para alam natin kung saan tayo mag-aangkas next time. Alright? Pero bago ka umangkas, you know the drill. Bago ka umangkas, mag Black Mamba ka muna. So ito palang Black Mamba Energy Drink. Galing sa Guarana, meron din siyang caffeine. So pagka ininom na to, bro, gising na gising siya. Bagay na bagay ito sa mga adrenaline pack na rides. So bro, Black Mamba ka muna.
Yes.
Teka, nanginginig yata ah.
Sakto lang, boss.
Sakto lang. Oh, nanginginig eh, oh. <laughs> Oh, mag-helmet ka bago ka pumanaw. Okay, let's go. Oh, kaway bago pumanaw. Meron ka bang shoutout?
Shoutout kay Noah Ramos, tsaka kay Nico, tsaka kay Bonbon.
Okay, shoutout sa inyo mga kasama mo.
Ah.
Oh, sige. Oh, let's go. Ganda ng helmet niya, no? Bro. So kung naghahanap kayo ng mga helmet and accessories para sa motor, visit nyo lang Gabs Concepts Cabanatuan. Okay.
Okay, boss.
Solid.
Excite, boss. Napakatulin. Kinabahan ako. <laughs> Hindi pala mabagal.
Ah, akala ko ba easy lang.
<laughs>
Ano?
Solid, solid.
<laughs> Speechless. <laughs> Teka lang, mag-shoutout tayo.
<laughs>
Oh, shoutout RGE Gas Station dito yan sa Balok. So, shoutout Maureen Manzano. Shoutout Ryan De La Cruz from Maayon Capiz. Shoutout Romeo Perello from Morong Bataan. Shoutout Shading Buendia from Malinaw Albay. Shoutout JR Dianasas Jr. Shoutout Adrian Alipaw Tabamo from Surigao. And shoutout Mary Rose de Guzman. Bro, nakakataba ng puso ang lalayo ng mga nagko-comment sa atin, no? Hindi lang Nueva Ecija, hindi lang Region 3, buong Pilipinas nanonood ng videos natin. So, shoutout sa inyo. Comment mo lang kung taga saan ka, shoutout natin yan. Okay, round 2, magmemerenda lang ulit kami ni Joel. Angkas natin siya. So, Dating gawi, comment mo lang bro Chacha kung taga saan ka, isa-shoutout natin. And alam natin kung saan tayo mag-aangkas next vlog natin, alright? Let's go! Bro, pagka merienda time, must try ito, Kuya Yummy Noodles. So dito yung pinaka-solid na fried noodles in town. Kung taga Santo Domingo ka, dapat i-try mo to, Kuya Yummy Noodles Fried Noodles. So tara, tara sa loob. Kung merong Diwata Pares Overload, meron ding fried noodles overload.
Iyan. <laughs>
Bro, bigyan mo nga to ng isang the best, yung best seller natin, yung overload.
Isang malupit-lupit na overload.
Masarap yung fried noodles dito, pogi pa yung owner. Another set of shoutout tayo habang andito tayo sa Kuya Yummy Noodles, Santo Domingo. Ryzen Pa Arco, Meycauayan, Bulacan. Shoutout Zian Gonda. Shoutout Alberto Vertican. Shoutout Mike Tadia from Talavera. Shoutout Mitikun. Shoutout John Mark Baziwa from Bukidnon. And shoutout Gino Carbonera. So bro, <laughs> dating gawi, comment mo lang kung taga saan ka. Shoutout tayo. Bro, kamusta? Anong masasabi mo sa mga gustong umangkas?
Sa mga gustong umangkas, PM lang kayo or comment. Please follow din kay boss.
Anong feeling na maangkas sa big bike?
Exciting na medyo may kaba. Thank you, bro, sa pag-angkas. Sana marami ka pang mayangkas sa motor. Stay safe palagi.
Ayan, thank you bro. So habang piniprepare ni Kuya Yummy Noodles yung order natin, so tanong, i-interviewin natin siya.
Nudes. Nudes. Yes, hello. Good afternoon. I'm Kuya Yummy Noodles. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano i-prepare si Overload Kuya Yummy Noodles. So nagkakahalaga lang siya ng 99 pesos. Ang mga kasama niya is meron tayong egg, siomai, meron tayong Shanghai. At the same time, yung pinaka-sauce natin na talagang dito lang yan matatagpuan kay Kuya Yummy Noodles.
Pagka merienda time, alam nyo na saan pupunta. So para pumunta rito, andito yung Santo Domingo District Hospital.
Yes.
So andito yung hospital. So makikita nyo meron siyang malaking karatula dito. So hintayin natin yung finished product. So ito na yung finished product natin. Tsura pa lang, nakakatakam na talaga. So meron tayong itlog, merong hotdog, may fried siomai, and merong lumpia. So bro, anong rate mo?
1 to 10, 10.
10 over 10. So yun. So yun mga bro, chacho. Hanggang dito lang. Kain lang kami ni Joel. So hanggang sa muli.
Bahala.
<laughs>